Ito, Arnis de Mano. Ako rin ang author nito para maging national sports natin. Kasi ito lang sports na hindi naman pwede karate.
Ah, yes.
Hapon, Japan yun, hindi pwedeng taekwondo, uh, kamagong, Pilipinong-Pilipino. Tsaka nasa batas na natin to, itong uh, Arnis de Mano.
Yes.
Unang-unang ano, bayani, national hero ng Pilipinas, Lapu-Lapu.
Oo.
Kaya L L din, kalala, lapid-lapid, lito-lito. <laughs>
<laughs> Kayo ba nagpo-produce? Di ba nag, kayo rin nag-produce nito?
Ito, kami na ako nagpo-produce nito. Ito, Leon Guerrero ko. At, oh, ito yung naghahati ng bala.
Ito yung nasa slice yung ano. Oo. Don't tell me kayo rin nag-isip ng storyang to.
Oh, ah, ako director niyan.
Ah, kayo rin director.
Ah, dito ako rin ang director nito. Ito ang tumatak talaga. Itong dalawa, si Leon Guerrero.
At ang aktual na Leon Guerrero.
Ah, <laughs> oo.
Para lang magkaroon sila ng idea kung ano talaga ang itsura ni Leon. Anong height niyo po, Sen?
Mga five nine.
five nine lang? Pero parang, parang mas matangkad tingnan, no?
Ah, ano, madaya.
Nasa tindig eh, no?
Alam. <laughs>
<laughs> Sino yung pinaka-ikaw sa mga papel na ginampanan niyo?
Leon Guerrero ako. Oh. Kaya kung pakikinggan mo yung kanta niya, ako yun. Sige.